Ang panaginip sa tubig ay kumakatawan sa isang spiritual na paglalakbay. Ito ay sumasalamin sa iyong kalusugan. Ang tubig ay sumisimbolo sa kalayaan, kalmado at kakayahang mag-navigate. Umaapaw na tubig sa iyong panaginip. Ang umaapaw na tubig sa panaginip ay kumakatawan sa damdaming nalula o nalubog. Ito ay maaaring nauugnay sa makabuluhang pagbabago at pagtaas ng mga responsibilidad sa iyong buhay. Nalulunod sa tubig sa iyong panaginip. Ang pagkalunod sa tubig sa iyong panaginip ay nagpapakita ng damdamin o emosyon. Ito ay nauugnay sa stress, pagkabalisa, o isang pakiramdam ng kawalang kakayahan. Kapag nararamdaman mong nawawalan ka na ng kontrol sa iyong emosyon, ito ay pangunahing nauugnay sa panganib dahil sa labis na mga responsibilidad. Panaginip ng tumutulong tubig mula sa bubong. Kung ang iyong panaginip ay isang tumutulong tubig mula sa bubong, ito ay nagpapahiwatig ng babala tungkol sa mga problema sa tahanan, mga pag-aaway sa iyong mga kamag-anakan at paglala ng iyong sitwasyon. Gayunpaman, kung ang iyong panaginip ay isang tubig na tumutulo sa isang lugar, malalampasan mo ang hindi pagkakasundo sa iyong pamilya. Panaginip ng tubig baha. Ang panaginip tungkol sa tubig baha ay sumasalamin sa iyong pakikibaka upang makayanan ang labis na emosyon sa mga responsibilidad. Ito ay pagpapahiwatig ng pagpapaalam sa nakaraan at pagtutok sa pag-unlad. Panaginip tungkol sa maruming tubig. Ang maruming tubig ay sumisimbolo ng malas at negatibong enerhiya. Kapag ikaw ay nanaginip nito, ikaw ay nakakaharap sa mahirap at malungkot na sandali o ikaw ay makakatagpo ng isang kaguluhan, kasawian o hindi malutas na mga isyu. Panaginip ng umiinom ng malinis na tubig, umiinom ng maruming tubig at tubig mula sa gripo. Ang panaginip ng umiinom ng malinis na tubig ay kumakatawan sa pagpapagaling, kaligtasan at kapangyarihan. Kung ikaw naman nanaginip ng umiinom sa maruming tubig, ito ay sumisimbolo ng kasalanan, sakit at kawalan ng panalangin. Kung ang iyong panaginip naman ay umiigib ka sa gripo, ito ay nangangahulugan ng kasaganahan.
Panaginip ng tubig talon o waterfalls. Ang waterfalls ay sumisimbolo ng proseso sa pagpapaalam, paglilinis at patuloy na daloy ng enerhiya at tubig. Kaya naman ang talon sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng kahalagahan at pagpapaalam sa mga negatibong kaisipan.